Magandang araw po sa inyo. Ngayon po tuturuan ko kayo kung paano maging maganda at maiwasan ang pagkulubot ng mukha o yung wrinkles nga. Ito po ang ating tip. Unang-una, umiwas po sa araw simula alas nuwebe ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon kasi meron itong ultraviolet rays na nagdudulot ng sunspots, freckles at skin cancer. Pinapayo din natin na gumamit tayo ng sunblock at sunscreen. Nabibili po ito sa inyong mga department store at ilalagay po bago lumabas ng bahay. Pwede po natin ilagay yan dyan, lalo na po dito sa mata at dito po sa gilid ng pisngi kasi yan yung mangingitim kapag laging exposed sa araw. At syempre po, gumamit din tayo ng mga moisturizing cream. Ito po yung mas malapot tingnan. Marami rin pong nabibili niyan, hindi po kailangang maging sobrang mahal. Yun naman pong moisturizing lotion, siya naman po yung mas malabnaw tignan. Yan, pwede nyo rin pong ilagay lalo na sa gabi na bago tayo matulog. Ito yung matinatawag na night creams. Ano. Tapos, pinapayo din natin, ah, ihinto na ang paninigarilyo dahil nababawasan ang pagdaloy ng dugo. Ihinto din ang pag-inom ng alak dahil nakaka-dehydrate ng balat. Ah, makikita nyo, mas magiging kulubot siya. Uminom po tayo ng walo hanggang sampung basong tubig sa maghapon para maging hydrated at malambot ang ating kutis. Kumain po tayo ng sari-saring gulay at prutas, dalawang tasang gulay, dalawang tasang prutas, dahil marami po itong vitamin A, C, E, biotin, carotenoids, na siyang mga antioxidants ng ating balat. Umiwas sa stress, matulog ng mahaba o magpahinga ng mahaba. At syempre po, ngumiti po tayo dahil ito ang pampaganda ng ating personality. Maraming salamat.